Alright mga amigos, Mexican boxing legend Juan Manuel Dinamita Marquez, sinabi ang mga dahilan kung bakit hindi niya tinanggap noon ang hamon sa kanya ni Canelo na maglaban sila. Matatanda ang dati nang nagkainitan sina Marquez at Canelo. Way back twenty eleven, nabatikos ang W B C nang bigyan ng title shot si Canelo Alvarez laban kay Matthew Hatton. Nagkaroon ng kontrobersiya ang laban sapagkat wala sa top ten ng W B C ranking si Matthew Hatton. At higit sa lahat, sa welterweight ito kumakampanya, hindi sa super welterweight. Binatikos ito ni Marquez noon na ang dating mga amigos binigyan ng title shot si Canelo laban sa isang boksingero na isang cherry pick at easy fight para kay Canelo. twenty anyos pa lang noon si Canelo at tingin din ni Marquez na hindi pa ready si Canelo that time sa mga elite fighters. Hindi naman nagustuhan ni Canelo ang mga pinagsasabi ni Marquez kaya't hinamon niya noon si Marquez. Sinabi ni Canelo noon na kung hindi naniniwala si Marquez sa kanyang kakayahan, handa niyang patunayan ang kanyang sarili sa ibabaw ng boxing ring laban kay Marquez pagtapos ng kanyang laban kay Hatton. Pero pagsisiwalat ni Marquez, tinanggihan niya ang laban kay Saul Canelo Alvarez. Pero hindi daw po dahil sa takot. At heto nga po yung mga dahilan ni Dinamita kung bakit hindi niya pinalagan si Canelo noon. Una, ano nga naman daw ba ang mapapala ni Marquez kung tatalunin niya noon ang twenty anyos na Canelo Alvarez? Eh hindi pa naman pound for pound si Canelo that time. Ani Marquez, eh paano kung ako mananalo sa laban? Ano sasabihin ng mga tao? Bata pa kasi si Canelo, he's still learning. Si Marquez may sobrang daming experience na. Halatang halata ang agwat nila. Kaya para sa akin, maraming factors ang dapat isaalang-alang, sabi ni Marquez sa ProBox T V. Kapag gusto kang gawing stepping stone ng ibang boksingero para umangat, hindi ako pumapayag sa ganon. Kaya nga ako nagdesisyong magretiro sa tamang panahon. Hindi natuloy ang laban namin hindi dahil sa takot, kundi dahil mas pinili ko kung ano ang tama para sa akin. Isa pa sa mga dahilan mga amigos, lightweight lang daw si Marquez noong twenty eleven. Pinaakyat siya ni Canelo sa welterweight at bababa naman si Canelo sa welter from super welter. Pero hindi na nga daw po uulitin ni Marquez yung naging pagkakamali niya noon na umakyat siya from lightweight to welterweight para lang labanan si Mayweather noong two thousand nine. Kaya't hindi niya na tinanggap yung hamon ni Canelo. Wika ni Marquez, kalaunan kailangan kong umakyat ng dibisyon pero ginawa ko ito ng may gabay ng eksperto. Isang physical trainer na alam kung paano ako palalakasin at paghahandain. Nakatuon ako sa mga kalabang gusto ko, sina Barrera, Pacquiao. Kaya hindi ito tungkol sa takot. Sa boxing may mga weight class at kung ang katawan ko ay hindi humihiling na umakyat, bakit ko pipilitin? Umakyat ako base sa mga hamon. Ang mahahalagang laban para sa akin noon ay sina Barrera, Juan Diaz, Casamayor at syempre ang aking arch rival na si Manny Pacquiao. Noong mga panahong yon, si Manny Pacquiao ang pinakamahusay na boksingero, pound for pound king. Kaya't yun ang pinakamalaking challenge para sa akin, ang labanan ng pinakamahusay.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.